Sarap umakyat dun sa bundok, sa tuktok. Oh. Pag summer, akyat kami doon. Tanaw daw yung buong Fujisato. Sana ba ako? Pupunta akong Jinja. Oh, look, tingnan mo yung birds. Ang galing. Ang ingay nila. Ang ganda ng ano. Oh. Ang nakakatuwa lang dito yung mga matatanda ba, kahit nasa kotse nagda-drive, pag may nakikitang naglalakad, nagbabaw sila. Parang sign of, parang ano, parang bumabati sila. Ganun. Very polite. Magagalang sila. Pero ano, yung iba din dito, mga ano sila, stricto. Stricto, tas hindi mo sila makakausap pag di mo sila kakausapin. Ganon. Huh. May hagdan pa paakyat, papuntang langit. Charing. <laughs> Papuntang ano siguro. Doon sa tuktok. Punta tayong Jinja. Jinja is, ano, parang sa atin is church. Punta lang tayo saglit. Din uuwi. Balik. Din luluto. At magbubudol fight kami. Kyo wa, ano, yasumi desu. Kyo wa nichi, nichiyobi desu. Ausada. Tingnan mo yung mga bundok nila. Gra- grabe yung ano, yung, ano ba tawag niya? Basta yung parang pader, harang. <laughs> Para hindi gumuho. Grabe oh, ang kapal. Pati doon sa taas, parang may mga pader-pader. Ay, Jesus name. Oh, kanji, kanji, kanji. Oh, mabasa nyo ba yan? Hindi ko rin mabasa yan. Ito daw ay ano daw to dati. Parang tahian din siya. Then nagsara. Di ko lang sure ha. Chismis lang yun. Malayo-layo na tayo sa ating pinanggalingan. Siguro almost thirty minutes na ako naglalakad. One hour pa tayong maglakad para refresh ang ating utak.
Bukas uli hanggang Saturday. Work mode again. Walang gagalaan dito kasi nasa ano kami, sa parang sa bundok. Sobrang layo ng mga pasyalan. Meron mang pasyalan pero hindi namin alam kasi wala man ditong transportation kapag uh, ano, weekdays, ay kapag uh, tawag nito, Saturday and Sunday. May transportation ng bus kapag uh, ano lang, Getsuyo, Getsuyobi to ano, Kinyobi made. Tignan mo yung mga bahay. So, tignan. Lalo na nang nakaraang ano, sobrang kapal ng yelo. Ngayon sana palusaw na, sana hindi na umulan ng yelo. Sobrang nakaka... May tao doon o nag nag-aano ng bubong niya. Nag tawag niya? Yukikake sa bubong. Sanpo shimasu, sanpo shimasu. Dito, ang daming bahay, pero bihira kang makakita ng taong naglalakad sa labas. Sila ay nasa loob lamang. Work, bahay, work, bahay. Ganun siguro yung lifestyle nila. <laughs> Hindi kagaya sa atin na, oh my God! Morning pa lang. Chikahan to the max na. <laughs> That's the reality of being a Pinoy. Huh, sakit na ng kamay ko. Sobrang lamig. Malapit na ako sa Jinja. Ayan o, yung likod ng mga bahay na yan dyan. Dyan likod niyan. Dyan na yung Jinja. Tayo ay tatawid. This is crossing line. Koko kara, let's see. Hidari, migi, walk, walk, walk. Charing.
Nakita ako ng best friend ni Amo. Saan daw ako pupunta? Sabi ko, magsampo shimasu lang. Walking, walking lang. Aray ko, ang lamig na ng kamay ko. Sabi niya, mag-ingat daw ako. <laughs> Kiyotsukete ne. Ay, ohayo gozaimasu. Then, ano, nagulat ako dun sa mama. <laughs> Sige akong daldal tapos may biglang sumulpot. Yung iba, ano, kahit binabati mo, they will not respond. Parang deadma sa kanila. Oh, we're here at Jinja. Dito po yung Jinja. Mm, ayan na. May church daw po yan sa taas. Kaso, abunay. Hindi pa rin lusaw yung yelo. Kaya, tayo ay babalik na. Hindi pa lusaw ang yelo. Oh, siya. Diyan lang talagang sadya ko. Iikot na ako kasi gusto ko sanang pumunta ng Koen. Kaso, baka maligaw ako. Hindi ko alam yung daanan ng Koen. Saan banda. Ano, di ko alam saan banda yung daanan papunta doon. Sobrang lawak daw doon. Pag summer, pupunta kami doon kasi marami daw doon sakura. Let's go. Iba naman yung dadaanan natin. Liko naman tayo. Bye! Sobrang haba na ng aking video. Bye!